So yun mga kamixing, meron tayong titimplahin ito guys. Yung titimplahin natin na ano, Savannah Green. Ayan guys, oh. Ganda ng kulay na to guys. Ayan oh, makikita nyo. Ayan oh. Nag-iiba-iba yung kulay niya guys. Ayan. Ayan, pag nakaganyan siya, iba rin din yung kulay. Ganyan, nakaharap, iba rin yung kulay guys. So parang green na nag-gold siya mga kamixing. So ito mga gagamitin natin. Ayan. Yan mo yung mga pangulay natin dyan. So umpisa na natin guys. Buhos na natin tong pearl yellow mga kamixing na panghalo natin na K ninety-two. Ayan. Pearl yellow muna unahin natin. Then ito susunod natin na golden yellow mga kamixing. Ayan. Mica din siya. Ayan, puro mica yung gamit natin dyan guys. Ayan. Then sunod natin tong olive green. Ayan. Sunod natin to guys na transparent green. Ayan guys. Then sunod natin yung pearl green. Ayan. Ayan guys, yung mga pangulay natin. Ayan. So mikos-mikos na natin yan mga kamixing para makita na natin kung okay na. Ayan guys. So ito guys yo. Bali one eight lang yung titimplahin natin dyan guys. Ayan. So haluin lang natin ng maigi yan mga kamixing. Ayan. Ayan, para makita natin kung talagang okay yung ating ginawa. So lalagay natin yan guys sa ano. Tara guys, lagay natin sa pinakalagayan natin para ano. So ito na nga guys, nalagay ko na. Pagtatabihin na lang natin siya guys. Ayan. Ito guys yung tinimpla ko. Ayan. So ayan guys oh. Ayan mga kamixing. So okay na siya. Parehas na rin yung shade niya. Ayan. Pag nakatagilid siya, okay na rin. Then pag nasa harap, pwede na rin siya guys. Ayan. So maraming salamat sa inyo guys, sa mga nanonood sa atin at mga nakasubscribe sa atin. Thank you, thank you sa inyong lahat mga kamixing. Bye bye mga kamixing.